Morning! Nandito kami ngayon sa warehouse. Ito yung mga Pinoy goods. So, bibigyan lang namin kayo ng mga idea kung magkano talaga yung mga Pinoy goods dito at kung anong meron dito. So, medyo mahal, pero pag nagki-crave ka, okay lang naman bumili. Pero sa mga mga groceryhan, meron ka namang makikitang mga pwedeng alternative kunya, mga sardinas, may mas mura. Pero kung namimiss mo yung mga sardinas natin, eh, makakabili ka naman sa mga Pinoy store. Kaso, medyo pricey nga lang. So, ito yung mga frozen guys, oh. So, may bangus kami. one ninety-nine siya. Medyo mahal talaga ang frozen na isda. So, kung i-convert mo siya na almost five hundred.
five hundred plus.
five hundred sa peso plus. Kaya medyo mahal, di ba? Pero kung kakain ka naman, no need na tayo lagi magko-convert. Pero i-ano pa rin namin sa inyo. So, may turon, may saba.
Saba.
Ito is, magkano to?
ninety-nine.
ninety-nine. So, almost one hundred plus sa, two hundred plus sa peso. So, guys, kasaba. Uh, pagka magkaka, mag-ano ka ng kasaba cake. So, mga hotdog, hindi siya yung sa atin na tender juicy. Pero okay din siya. Masarap din siya. Ayan o. So, may lumpia na wrapper. Ayan o. So, may bangus din ho dito na marinated.
Tsaka yung parang tinapa.
Tapos, tinapa guys. Ayan o. So, masarap yan. Medyo pricey nga lang, pero kung minsan nyo lang naman bibilin, is okay lang naman. Diba? Ganun lang naman eh. Tsaka, syempre, pag namimiss mo is okay lang. Ito, mga Eskinol. Yan. Tapos may Johnson at Koji, kung gusto mo pa rin maging maputi. Ayan. May Safeguard, dalawang klase, at mga Clean Silk. Yan. Medyo mahal sila kasi nasa one hundred fifty-five sila ng crown.
fifty-five.
Kaya mga almost papatak to ng three hundred ang isa sa peso. Yan. Ito, marami kami Efficascent <laughs> oil. Kasi mas ano talaga to, di ba, malamig dito. So, medyo maraming nabili ng ganito. Pupunta ka dito at medyo ano ka, marami kang sakit-sakit sa ano, magdala ka na ng maraming ganito. Pero pag naubusan ka, yan po, marami kaming stock.
Kain. So, may mga bihon para sa palabok. May, ano, may pansit canton. Tapos, may, ano to, miswa.
Miswa.
So, may itlog maalat. So, medyo one hundred fifty-five.
fifty-five.
Almost three hundred din itong anim. Sa peso, ha. So, eto mga sardinas, guys, oh. So, depende yan sa presyo. May ligo din po kaming sardinas kaso hindi pa namin na, lala-, na ilalagay dito. So, ayan. So, ang yung pinaka, ano, thirty-nine sa crown, ha.
two thirty-nine. two thirty-six.
thirty-six.
Ito, medyo mahal yung Pride.
Oo.
forty-two.
forty-two. So, parang mga isang daan ang isa sa peso. So, meron din ho kaming, so, walang mga gata dito, guys, ha. Yung sa ano, puro mga can siya. May angels, pag magsasalad ka. So, iba din yung cream nila dito. Pero, syempre, yung iba, mas gusto talaga nilang gumamit nung sa atin. Kasi, mas
Kilala.
kilala nila. Yan. Medyo, itong Argentina. Tapos, may mga ano tayo, guys, oh. May mga bagoong, mga gourmet, tuyo, five five. Tapos, may atsara din po kami. Mga biskwit din ho kami na tinitinda. So, mga bingo, ayan, Graham, na ano na. So, guys, ito yung ginagamit pala namin malagkit. So, kahit saan, alam ko may makikita kayo sa ibang mga store. Sa Vietnamese, may makikita kayo. Ito yung ginagamit namin malagkit. Kung gusto niyo magbiko, ayan, may mabibili naman po kayo. Tapos sa glutinous, ah, mga gluten, ito. Tapioca to eh. Wala na kami yung parang glutinous na ano, na ano na yon, grind yung powder. So, eto, cream. Pag gusto mong creamer, pero great taste to sa atin to. Kumbaga, ah, uh, meron din ka naman mabibiling creamer sa mga store. Pero kung namimiss mong ibang lasa at hindi ka ano sa lasa, so, pwede ka naman bumili. Tapos, may mga spaghetti sauce. Ito na lang yung natitira namin, pero meron kaming iba't ibang klase ng spaghetti sauce. Mama Sita's,
And then,
Eden, medyo pricey yung Eden, guys. Mga nasa one fifty-five.
one fifty-five din.
So, isang ganto one fifty-five. Pero, kung namimiss, crown siya, hindi peso ha.
Crown sa
Tas cheese, yan. Tapos Lady's Choice. Namimiss nyo yung lasa ng ano, pwede naman kayo gumastos. Basta may budget naman. Yan. Star Margarine. Tapos ito guys, gawa to ng kapwa nating kababayan. So, masarap to, peanut butter.
two hundred twenty.
Yan. two hundred sa twenty sa crown. Tapos, ayan, mga stick o.
Tapos Graham, pag gusto mong mag, ano, yung Graham. <laughs> Tapos yan, mga biscuit, mga skyflakes, ganyan.
Biscuit.
Tapos mayroon din kaming parang, ano to, ice gem. Yan. Ano namin guys ay mga nata. Mga nata. Ito na lang natitira.
Nandun.
So, yan, may ano kami. Makakatipid naman kayo guys sa mga Pinoy, ay sa mga goods kung medyo i-adapt nyo naman yung mga product nila dito. So, ito, gawa po namin yan.
Bili po kayo.
Yan.
Chili oil.
Chili oil. Gawa po namin yan. Yan. Chichirya guys. So, ang isang ganto is fifty-nine. So, uh, magkano to sa, pe sa peso kung i-ano mo?
Mga one fifty.
Mga one hundred plus guys sa peso.
one
Yung ganto. Kung magki-crave kayo, mga chichirya Nova, ganyan. Mga Piattos, tapos crackling. Ito, Marty's.
Marty's.
Yung mga pansit canton, kaso hindi namin na i-display. May mga ano talaga, mga Lucky Me, ganon. So, okay din yung bigas na to. Just, jasmine din po ito. So, medyo mahal yata ito.
Mm, mas mahal kaysa sa puti.
Mas mahal ho ito kaysa doon. Kasi ito is iba, medyo, ano, hindi ko alam kung anong pinagkaiba nila, pero sa akin parang ano, same lang.
Same lang.
Pero yung iba, alam nila yung pagkakaiba. Sabi nila mas masarap daw to. Pero mas mahal ho ito guys, yung dilaw. Ito ang common na binibili. So, ito yung common na binibili na ng mga kababayan natin dito na itong bigas. So, seven hundred thirty. seven thirty. Binigyan lang namin ho kayo ng idea na uh, mga Pinoy goods dito. So, meron na nang mabibili. Yun nga lang, pricey. Pero, uh, so, yun lang po guys. Sana, ano, <laughs> uwi kami ng Brno. So, madami kaming dala. Kasi yung ginamit namin ng pang-camping is ngayon lang namin iuwi. Tapos, nagdala din kami ng maraming item. So, pag yung iba, marami kasing iba na hindi talaga marunong magluto guys. <laughs> Bumibili din sila ng mga mix. Marami din kaming mga ganito mix na binibenta. So, mimix na lang. Parang aanhin mo na lang. Tapos ihahalo mo na. Okay na. Papakuluan mo na. Ganun na yung ginagawa ng iba. So, yun lang ho. Sana ho, eh, mag-enjoy ho kayo sa aming shinare. So, para alam nyo na yung aanhin nyo dito. So, hindi kayo maano, marami kayong mabibilhan dito. Kahit sa mga ibang groceryhan or mga Pinoy store. Marami na, marami na hong nagtitinda dito ng mga Pinoy. So, yun ho.
Medyo pricey, pero pag nagtatrabaho naman tayo, eh, deserve naman natin makakain uli ng mga <laughs> Pinoy goods.
One hour later.
Hi guys!
Hi guys!
Good morning! Pauwi kami ng Brno ngayon. So, nakakalahati na kami. So, malapit na kaming makadating doon. So, hindi magandang panahon ngayon dahil medyo nag-uulan. Pero hindi naman ganun kalakas. Pero, ambon-ambon lang.
Ambon-ambon lang.
So guys, i-share lang po namin. Di ba po sinabi po namin sa inyo na uh, madali, maraming malilipatan dito. So, pag lumipat ho kayo, is may proseso din po yon. So, magpapasa din ho kayo ng mga documents para sa sa paglipat nyo, yung change employer yung tinatawag. So, hindi kayo basta-basta na pagpasa nyo sa kumpanya tapos natanggap kayo is yun na yun. So, hindi ho. Kailangan magpapasa ka pa rin ng mga info or mga kontrata uli sa ministry, sa M O I.
Ministry.
So, guys, ang paalala lang ho namin, kaya namin sinasabi sa inyo na kung maaari, tapusin nyo yung six months nyo or yung kontrata nyo. So, kasi mamaya, ilang buwan pa lang kayo, kunyari, three months, lilipat na ho kayo. So, mamaya, ano, ma-deny kayo,
Or ma-hold sa ano, ministry.
ma-hold kayo, oo, ma-hold kayo sa ministry. Ano ho talaga, patakaran, six months ka sa company, kailangan bago ka maka-change employer. Unang, unang lipat mo, kailangan, unang lipat mo, bago ka lang dito, dapat may six months uh, work ka na doon at bago ka lumipat. So, kasi mamaya ma-deny ka. So, ano mangyayari? Mai-stuck ka. Kasi nag-resign ka na dun sa company, aantayin pa yung mag six months ka bago nila i-process yung new employer mo. So, paano na yan ang mangyayari sa'yo?
Tengga ka.
Tengga ka. Paano kung wala kang ano, budget? Paano kung may binabayaran kang loan? So, stress talaga. Kaya, kung maaari guys talaga, kahit six months, uh, maka-alat kayo dun sa kumpanya. Or kung maaari isang taon or ma- mas maganda matapos nyo yung kontrata nyo sa kanila para mas maganda naman yung record nyo. So, ang paalala lang namin yon kasi oh, magbabayad kayo ng bahay, uh, pagkain nyo, tapos magpapadala pa kayo sa Pilipinas, tapos ano, kung may loan, pag ho, nag, uh, lipat kayo ng trabaho, eh kailangan ho magka, magpasa kayo ng change employer sa embassy, ay, tama?
Ministry.
Ministry. So, kahit po yung paglipat ho ng bahay, kunyari, nakalipat kayo ng bahay, nakalipat kayo ng company, kailangan din may change address yung I D nyo. Kailangan nyo din magpasa ng documents na nag-change address kayo. Kasi, pag once na na-scan yung ano mo at nandun ka sa lugar na yon at hindi ka doon nakatira o hindi naka-address, magpa-fine ka. So, lahat dito ng paglipat is kailangan mong i-inform sa ministry kasi dapat i-update nila yung card mo.
Ministry.
Dapat ano, i-update mo yung yung card mo na bago na yung bahay nyo, bago yung address nyo, bago yung ano, yung company nyo. So, yun ho guys, paalala namin sa inyo ha. Baka kasi hindi nyo kailangan i-make sure nyo. Minsan kasi si, inaano na yung ano na ang mag-aasikaso. Minsan nakakalimutan din ng agency na na-change address na sila. Guys, lagi ho kayo mag-ingat. Marami pong salamat sa ano sa panonood. Naway uh, suportahan niyo po kami palagi. Bye!